Nakatakip ang inyong bibig. Kasi alam ko po na mayroon pong binigay ang Diyos na kaalaman, bawat isa po sa atin na ah, hindi pwedeng kaparisan. Sabi pa nga po, ah, hin- iba kasi yung talino at kaalaman. Bak aywan ko sa iba kung pareha sa kanila yung talino. Mayroon po kasing matalino na wala pong alam. Alam nyo yung mga ano, baka sabihin nyo, imposible naman. Una-una, kahit po sa construction nangyayari po yon na matalino ka pero wala kang alam. Ilagay po natin ng engineer. Engineer po yan, matalino yan, pero patrabahuin mo. May alam ba? Kaya kakaiba. Kakaiba yung talino, kakaiba yung may kaalaman. Kaya ayun po ang atin pong ah, laging ah, pinapaalam na huwag po tayong underestimate sa ating kapwa kasi mayroon pong binigay ang Diyos na kaalaman niya na para lang yan po sa Kanya. Okay, at ah, sa mga hindi pa po ako kilala,